Bah, ano yan? Pinag-ako yung pinagkaisahan ninyo eh.
Pinagkaisahan.
Ano?
Aba, saan ka nakatalag babawiin mo? Oh, Mare, ilalahat ko na rin kwarta ko, two fifty.
Huh, nasa kaya mga tambay, wala mga kainuman eh.
Nasa iyo na eh. Ah, ana.
Bah!
Jack and Poy, go!
Ah, buksan ko na rin.
Ang ginagawa?
Ay, ina ko!
Ay! Nakita ang two fifty mo!
Bah!
Panalo!
Ba, eh, ano ka ginagawa ninyo yan? Ano ka laro yan?
Jack and Poy lamang, Manong.
Ay, pwede ka akong makasali di yan?
Mm, ikaw na nga, wala na akong kwarta eh. Nakay Aling Ligaya na laan lahat.
Yan! Sige, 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 sige. Pwede rin, pwede rin. O, eh, magkano hanggang ano din eh? Magkano hanggang ano din? Paano kayo?
Kahit magkano, magkano ga yung tataya?
Sige, kahit mm, limanda, pwede ka.
Okay, limandaan.
Oh, sige, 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 sige. May limandaan niya ako din eh. Oh, oh limandaan! Oh. Paano ka?
Limandaan.
Hindi may taklob na karne.
Oh. Eh, syempre, para hindi kayo magkadayaan.
Ah, sige, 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 sige. Ayan oh, simulan natin ang ligaya.
Okay.
Oh, sige.
Oh, sige.
Oh. Jack M. Poy. Hmm. Pihong limandaan ako.
Go!
Guno daw.
Oh, ano, tataas ko na rin.
Oo, nako.
What?
Ah! Akin na limandaan mo!
Ah, ah, kagaling pala na rin.
<laughs> Oh, next, taya!
Gay, isang libo na, isang libo na.
Libo.
Nang, nang makabawi agad ako.
Oh, bilis!
Piho na are, piho na are. Okay.
Oh.
Jack and Poy. Huh. Piho na are. Piho.
Oh, go!
Oh, okay na.
Oo.
What?
Ah! <laughs> Nang isang libo mo!
Ah.
Ay, hindi ko naman si Manong.
Baka naman ako'y dinadaya yung dalawa.
Bruse, tingnan mo si Manong.
Lagi ko na hindi makabawi. Ah. Si, si
Tignan ko nga.
Oh, dalawang libo na!
Mara eh, nasa kanila tayong kwarta.
Dalawang libo!
O sige, dalawang libo na.
Eh, pagkakalaking usbogan si Manong nadali ng dalawang marites eh. Eh siya, ating bibidyohan.
Isang libo na.
Sige, sige.
Piho panalo na ako din eh.
At ating susundan mamaya pagkatapos at ating papakita.
Oo. Jack and Poy.
Oh, taas eh!
Okay na.
Okay na!
Oo.
Oh, Jack and Poy, go!
Ah!
Ako.
<laughs> Nakagaya Manong!
Nako naman, man.
Nasusunto ako ng inay.
<laughs> Ano na?
Baka naman kayo nang dadaya.
Kuha pa!
Ah, hindi ha. Wala akong daya yan.
Sige, makauwi na.
Umuwi ka at kumuha ka pa ng pera.
Sige na, sige na.
Ayan, tapos na. Tara.
Tara na. Kakamalas naman nga, ah, ah. Katindi rin. Huh.
Manong, Manong, eh ano ba nangyari?
Oh. Oh. Alam ka rin yung pagkakamalas ko ngayon. Isipin mo yung limang libo, hindi mo lang ako pinatama doon sa Jack and Poy.
Eh paano ka mananalo? Eh pinagkaisahan ka ng dalawang marites doon.
Bah, bakit naman ninyo alam?
Ay ariga, ang video, panoodin mo.
Nga! Nga! Eh, mabalik kayo yung limang libo ko doon. May makukuha ko ba? O sige, yun na rin. Kaos mo ng dalawang yun, ito mo na.
Bruce, eh hindi na makukuha ng limang libo doon.
Ay, ano mare? Easy money. Tigto five tayo. Ayos ang diskarte.
Bah, ano yan? Pinag-ako yung pinagkaisahan ninyo eh.
Pinagkaisahan.
Ano?
Aba, saan ka nakatalag babawiin mo?
Tara na, mare.
Hindi ko po.